Lulubay ka pa ba?
Ay, ala nang lubayan to hanggang sa pagdating ng panahon.
<laughs> Hanggat may foliar si Kabukid.
Hanggat may foliar si Kabukid.
<laughs>
Bibira tayo.
Ha?
Ala pa po.
Ala pa isang buwan.
23 days.
23 days. Pero ang laki na, no? Kulang. Experience mo sa nakalesson ba tayo sa insecticide?
Oo, nakakon tayo.
Nakakabawas din. Malaking bawas.
Malaking bawas. Hindi siya dapuin ng mga kwan, ng mga insekto.
Eh, yung lapnos, nakaka-experience ka ba nun?
Ay, ala naman po. Oo, dati. Yung kwan talagang nagkukuan siya, naluluto.
Eh ngayon, hindi, wala na.
Ala na.
Hindi na umaatake yung lapnos sa kamatis mo.
Hindi na.
Buhat nang gumamit ka ng Miracle Foliar na yan. Ako lang ang natutuwa at kayo nagtiwala sa ating Miracle Foliar.
Ay, malakas po talaga yung foliar. At ilang gamit na ako nun. Talagang ibinibigay yung ganda ng kamatis pag gumamit tayo ng ganon. Kaya hindi ko pinawawalan lagi sa anumang gulay.
So isang taon na rin halos tayo magkasama dyan sa Miracle Foliar na yan. So ngayon lang ako nagkaroon ng interview sa mga user, ano? At Sir Adrian, ako naman natutuwa. At ito ho ba yung binabanggit natin?
Ito nga po.
Ayun, no?
Talagang napakaganda na ito.
Magandang araw mga kabukid. Makalipas ang isang linggo, binalikan ko po ngayong araw ng linggo, no? November 13. I'm sorry, October 13. Yung kamatis ni Sir Adrian na talagang humapay na, no? Ay, ang lalaki ng puno, no? Alagang Miracle Foliar po ito. So, yun po yung ating kakapanayamin po ng kaunting oras mamaya, may-ari nito. Ay, ang lalaki. Noong akin pong i-cover ito, eh talaga namang ay maliliit pa. Ngayon, nagtumbahan na. Ay, palalagyan na raw niya po ito ng balag kasi hindi pa dumarating yung order niyang Bocaue. O ayan, ang lalaki ho, no? Kita nyo naman. Ang lalaki ng puno. Yan ang nakakatuwa. Yun, tumumba na. Bumabangon pa, pilit bumabangon. Kita naman yung ugat. Talagang kapit na kapit, ano? O, yeah. Alagang Miracle Foliar po ito, mga kabukid.
Kasama ko na po ngayon mga kabukid si Boss Adrian. Boss, magandang araw.
Magandang araw din po, boss.
Talagang iba talaga pagka alagang Miracle Foliar ang tanim.
Oo.
Lalong gumagwapo si Bossing.
Naku po, hindi naman dito po yan.
<laughs> Ay, hindi totoo yun.
<laughs>
Oh. Boss, anong gusto mong patunayan dito sa kamatis natin? Ba't ayaw pa lagyan ng kawayan to?
Medyo na late lang kami sa kwan, sa pagkuha ng bugsok.
Pero,
Pero sa Martes, meron na to.
grabe ano. Ang puno.
Ay, nung lumibot ka, boss, hindi ganyang kakuan yan.
Ay, napakalayo.
Halos 8 araw lang, tayo mo yung naging ganda ng kamatis.
7 araw lang. Kasi linggo yun eh.
Oh, linggo. Oo nga pa.
Linggo li ngayon, no? November, October 13. So, na-sprayhan mo na ba uli ito ng ating foliar?
Kwan lang, kahapon uli.
Kahapon uli. So, ang spray mo ba sa iyong halaman, makaisang linggo? Once a week?
Sabi.
Once a week lang. Puro lang yon.
Puro lang po yun, alang halo yun.
Wala ka nang nilalagay na ano.
Wala.
So, nakapag-abono ka na ba rito sa iyong kamatis na ito na
Eh, isa pa lang, sir.
isa pa lang?
Isang subo pa lang.
Nakakatipid ka ba sa abono?
Mas malaking tipid.
Mas malaking tipid.
Pag gumamit ka ng pulyar, makakukuha mo yung talagang pag-alsa ng halaman.
Oo. So, ayan. Sa ganitong stage, hindi ka ba natatakot na naghahangin? Eh, baka mabali yung kanyang puno. Ang laki oh.
Eh, hindi naman po, may kasamang tibay yan eh.
Subok mo na talaga, no?
Subok na po.
Subok mo na yung ating Miracle Foliar na yan. So, pang ilang gamit mo na nga yan?
Ito, pangalawang gamit ko pa lang sa kwan.
Sa kamatis.
Sa ngayon.
Nung nakaraang ginamitan mo yung kamatis mo,
Ay, marami rin ho, hanggang sa pumipitas na.
hanggang sa ilang buwan, ilang pitas ang tumagal?
Oh, hindi ako nilubay. Ay, maraming pitas po.
Napakarami talaga. So, sulit naman.
Sulit na sulit.
Sulit na sulit. Ano?
Maganda yung maging kita.
Lulubay ka pa ba?
Ay, ala nang lubayan to hanggang sa pagdating ng panahon.
<laughs> Hanggat may foliar si Kabukid.
Hanggat may pulyar si Kabukid.
<laughs>
Bibira tayo.
So, pamula nang maitanim mo tong kamatis mo, hanggang ngayon, ilang araw na to?
Kwan po.
May isang buwan na ba?
Ala pa po.
Wala pa isang buwan.
23 days.
23 days. Pero ang laki na, no? Kulang na lang, mamulaklak siya. Pero may napansin ako, may iba.
Pero may bulaklak na siya, mapa isa-isa na kwan.
Oo, yung iba. Oh, hindi mo ba tinatanggal yung ganyang unang bulaklak?
Ayan, pabulaklak na. Ay, hindi po, wala ho kami tinatanggal dyan.
Tuloy, tuloy na tuloy na.
Basta tuloy-tuloy lang yung pagkuhan niya.
Yung iba kasi tinatanggal daw para mas maganda. Yung sa'yo, hindi.
Ay, hindi.
Tuloy-tuloy na.
Kasi halos 4 years na akong nagkakamatis. Wala kami tinatanggal dyan. Basta tuloy-tuloy lang yung kwan niya.
Doon sa 4 years na yun, yung mga ginagamit mong produkto dito, hindi mo na ginamit uli. Pamula nang gumamit tayo ng Miracle Foliar,
Ay, hindi na. Buhat nung nagkakuha ako ng Miracle Foliar natin.
hindi ka na gumamit noon.
Hindi na. Puro yun na lang yung pulyar na yun.
Eh, experience mo sa naka-lessen ba tayo sa insecticide?
Oo, nakakakuan tayo.
Nakakabawas din. Malaking bawas.
Malaking bawas, hindi siya dapuin ng mga kwan, ng mga insekto.
Eh, yung lapnos, nakaka-experience ka ba nun?
Ay, ala naman po. Oo, dati yung kwan talagang nagkukuan siya, naluluto.
Eh ngayon, hindi, wala na.
Ala na.
Hindi na umaatake yung lapnos sa kamatis mo.
Hindi na.
Buhat nang gumamit ka ng Miracle Foliar na yan.
Oo.
So, ayun. Baka sa susunod na balik ko, eh, meron na tong
May balag na yan.
may balag na to. Oo, siguro sa kabilang linggo ulit.
Oo, tuloy-tuloy niyo para
Tuloy-tuloy na natin to. O baka may mga gusto kang batiin, Sir Adrian.
binabati ko si ang aking kasama, si Sir Omer Montobig.
Yun, shoutout sa'yo, Sir Omer. At yung ating mga tropa pits.
Ay, yung tropa ng kwan, Team Batibot.
<laughs> Team Batibot. <laughs> Okay, maraming maraming salamat, Sir Adrian, sa palagi mong pagbibigay sa akin ng oras. At alam ko naman ikaw eh punong abala din. Binibigyan mo pa rin ako ng panahon na samahan dito sa iyong kamatisan, ano? At susubaybayan ho natin ito hanggang sa umani ka ng marami. So yun, maraming salamat, sir.
Maraming salamat din, sir.